OMG. Daniela! Oh my God, ang taas! Guys, konti na lang! OMG, patay. Oh shit! Patay lang!
Laki na po, konti na lang.
Oh my God, Daniela, patay ang gamit.
Ay, may puto sa inyo.
Kaya nga.
Bumutas na.
Ano na nga din eh? Kailangan na sa inyo dito. Patay ito sa banyo.
Yan, ay, naawas na.
Naawas na, naawas na, naawas na.
Ang laki ng baha.
Ay, baka kayo mahulog dyan, ha?
Hala, ang taas.
Hoy, Catherine.
Ay, baka kayo mahulog.
Ala,
Ang damit niyo siguro na alisin niyo muna at ilihis na. Damit ko lahat. Alasin natin.
Jemer! Ikaw maghawak dito. Ikaw maghawak. Aayusin ko lang gamit ko sa amin.
Kaya nga, doon nga ilampas na yun doon. Sa inyo, pasok time. Ha? Sa inyo. Hindi ko alam yung manggagaling sa kabilang lagna.
Ikaw maghawak, dali. Arang bakit wifi?
Wala kasi sa...
Putik na iyan ang gamit ko. Makapag-live ka.
Uy, ngayon ka magdala ng saging daw.
Ang masarap dito pag dito umawas.
Misot ka dyan, baby.
100K subscriber.
Ay,
Papaanod ko na module ko. Wala din naman kwenta. Nag-announce na walang pasok.
Hoy, nag-ano na kayo ng inyong damit. Lilikas na tayo.
Liligas na.
Oh.
Liligas na.
Patay. Ah, saan yung sim? Yan, nababasa yan.
Nagito ba?
Huwag kayong maingay, maglalagay ako. Anong gamit ko?
Ay, naawas daw doon!
Saan?
Doon sa kabila. Kuya Leo! Si Kuya Leo!
Ay, nga po. Live. Uy, awas na yun.
Napasok na ang tubig.
Yan guys, napasok ng tubig.
Walang ano, hindi.
Ha, nasa si kay Leo?
Shit.
Wala nga, ang layo naman sobra.
Tumaas na.
Kami magdala mga ano.
Doon, hawakan mo na ulit.
Baka mahulog, putik ka.
Putang ina.
Ano ka? Putik.
Lot, lagyan mo isda.
Aray, otot. Otot. Umalis ka dyan.
Makakalwi tayo!
Kami.
Diba sa daan? Abot na din daan?
Oo. Ya, putik, ang lakas.
Hoy, anay! Putang na gala!
Ang
Tumat, lagay niya rin yung pan. Tablas. Maungkal.
Pumasok sa aming loob. Pumasok sa aming loob.
Ay, wala po ba? Wala problema yaw.
Yan, ang laki ng puwa, putang ina. Ang laki ay! Grabe, aapaw na talaga to.
Tignan mo ang gara.
Danya, dali na dyan. Putik na yan ah.
Ang laki.
Shit, ito na naman, ulo na naman to.
Kawawa rin naman ang putang ng mga...
Hayop, ano gaya yan? Ala yan, apaw na.
Ay, delikado pala yun! Puta ka na kay hapay na! Eh, aripindeng!
Ala.
Patay.
Ay, labit sa ano?
Patay!
Sa may tubig.
Aw!
Labi sa may tubig mo doon!
Aw! Aw!
Putang ina, ang laki ah. Shit!
Sabi ka rin!
Hayop! Putang ina. Ay, ang tubig!
Ay, tubig! Ahaplit!
Tol! Putol yan!
Putol na. Ala, ala, ala! Yo, putol!
Patay.
Pak!
Ay, mga to, mga. Yun, angat.
Oh my...
Yo, wala.
Angat, angat, angat. Tanga, tanga!
Guys, ayos.
Yeah!
Shit.
Nakaangat!
Laki, laki!
Ay, wala na laki ah.
Saan?
Sa amin sa loob!
Laki nga daw!
Yan! Apaw na, apaw na. Shit.
Yan, apaw na din eh.
Mga dala mo mga pamit natin.
Ay, shit. Mga.
Hindi. Ano sa baso?
Yan, ang laki na sobra. Yung putik. Aray ko. Ah, aray ko. Ay, yung tubig daw! Ay, yung tubo ng tubig. No? Wala din.
Pero ito yung malakas ang ano?
Ang lakas, oh. Yung baboy na naman.
Nagpakari, lumipos ano ko.
Oo nga, pumasok na din.
Pasok na kinatin sa doon.
Mamantay na eh. Mamantay na. Mamantay na. Wala magawa. Oo, pa na lang yan.
Baho ko, guys.
Kasi ng pala. Ah, dire, dire. Motive, dire,
Pala, pala.
Sige.
Mga gamit na importante na wala na ng pala.
Inyo mo yung mga importanteng damit ang inyong dalhay, hayaan mo na yung mga iba. Wala na sa ano. Wala. Wala.
Ito nga ako.
I-end ko na muna yan. Mag-chat na ako sa... Ay, ang dami pala nanonood.